Ano yan siya? Anong part ng katawan yan?
Sa ano ito? Sa brain.
Yan.
Yung mga ano natin sa brain.
Oh, hindi ako mentally ill. Maayos ang brain ko.
Yung maliliit na ugat sa brain.
Not exactly mentally ill.
Ito ang masarap pang patulog.
Oo, ang sarap na tulog ko kagabi.
Oo, masarap ang tulog mo pag magalaw-galaw yan siya.
Milik-hilik ako. Ayan, oh. Ay!
Ako. Tapos ano?
Yan yung sinasabi.
Masarap yan, oh. Bago ko umuwi ng Manila, magpaano ako. Kung available siya, baka sa Davao ito eh.